We will do fast talk.
Yeah. <laughs>
Okay? <laughs> We've 2 minutes to do this. And Jeric, our time begins now. Sapak, suntok.
Suntok.
Jab, uppercut.
Jab.
Maaksyong bakbakan o maaksyong pagmamahalan?
Maaksyong pagmamahalan.
Baby face, pretty face.
Baby face.
Action star na mas gwapo sa'yo?
Action star mas gwapo sa akin.
Sino?
Bong Revilla.
Paboritong local action star?
Local action star, Lito Lapid.
Paboritong leading lady?
Wala akong paborito, pero masikat. Mas okay sa akin.
<laughs> Leading lady na niligawan?
Pag morena,
Okay. <laughs> Maraming anak o maraming pera?
maraming pera.
<laughs> Birthday o holiday?
Holiday.
Unang tinitingnan sa babae?
Kulay.
Unang tinitingnan sa iyo ng babae?
Mataraw.
Sexiest part of your body?
Tiyan.
Feeling sexy ka kapag?
Lasing.
<laughs> Oo, hindi. Aminadong babaero ka?
Konti, <laughs> medyo.
Oo, hindi. Faithful ka na ngayon?
Siyempre.
Oo o hindi. May paboritong anak?
Lahat yan, mahal ko.
Oo, hindi. Hingal na sa action scenes?
Hindi.
Paano ka magpa-cute sa girls?
Pabasa labi.
<laughs> Lights on or lights off?
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness?
Umaga.
Ako si Jeric Raval, may asim pa ako dahil...
Hindi pa ako hinihingal at nakakarami.
<laughs> Pag-usapan natin, 18 kids, 18 children. Kaya mo?
Yeah?
Sige nga, subukan natin. 18 anak ni Jeric Raval, pangalanan mo mula sa pinakamatanda hanggang sa bunso.
Mula sa pinakamatanda.
Pero bago mo gawin yon, nais ko lamang po magpasalamat. Nandito po si Holiday, the wife of Jeric, at ang kanyang ilang mga anak. Thank you. Salamat for being here in the studio. Maraming, maraming salamat. Jeric, go.
Tiffany, Joshua, Mela, Jenica, Janina, JK, AJ, Ace, si Gabe, Vanessa, Sabel, Sean, Sam, Noriko. Ilan na?
14.
14. Kulang pa ng <laughs> apat pa.
Apat pa. <laughs> Apat pa.
Sinabi ko na yung Sam.
Oo.
Sam.
Apat pa. <laughs>
Ang dami kasi. <laughs> Oh, anyway.
Naiintindihan ko naman. At sana'y maintindihan niyo po ang papa ninyo, <laughs> eh, hindi dahil sa hindi kayo mahal.
Yeah. Senior citizen na.
At saka napakarami talaga.
Yeah.
Paano ang dynamics? I mean, paano ka maging ama sa kanilang lahat?
Unang-una, they know each other, so wala naman akong problema. Nung una, siyempre si Holiday, namumroblema sa akin. Kasi lahat ng sakit ng ulo, siya sumagot. Siya sumalo. Lahat ng diferensya ko, siya sumalo. So, siyempre, nagpapasalamat ako kay Holiday dahil natanggap niya lahat yun. Yung mga anak ko naman, close naman sila. Pag nagkikita-kita sila, okay naman yung bonding sila. In fact, yung mga kasama ko na yan, eh, iba-iba nanay.
Mm-hmm.
So, magkakasama kami. Okay naman kami.
Paano ang pag-uusap? How did you raise them? Aktibo ka ba na nagpalaki sa mga bata? Pag nagtatanong ng mga tanong na mahirap, nagpapaliwanag ka ba?
Wag lang yung mga nandun sa ibang bansa. Ayun pa pala, yung anak kong isa, si Angelica, yung nasa New York.
O 15?
Yeah.
Oo.
So, lumaki yun na hindi ako kasama dahil doon siya lumaki.
Okay.
Si Noriko, sa Japan na lumaki yun. Hindi rin siya.
Nasabi ba si Noriko pang 16?
Yeah.
Ah, nasabi. Okay. So, may relasyon ka sa iyong mga anak.
Yeah, yung Noriko, madalas dito yung sa Pilipinas. So, pagka umuwi, sinasama ko siya sa mga lakad niya. Yung si Angelica naman, once lang umuwi, hindi na makabalik dahil busy na siya dun eh. Yung naman mga anak ko nandito, pag may mga event kami, nagkikita-kita naman kami. Minsan guest kami sa mga ibang game show, kami-kami magkakasama.
Pero may pag-uusap. I mean, tinatanong ka ng mga bata? Wala naman.
Hindi na kasi yun na nakagisnangan nila eh.
Okay.
Hindi na sila nagkagulatan.
Okay.
Hindi na sila nagkagulatan.
Kumusta ang relasyon mo sa mga ex mo?
Okay naman kami, wala naman kaming problema. Magkaibigan naman kami. Pag may kailangan dun sa bata, tatawagan ako. Sabi ko naman, wala namang problema, basta kaya ng Tatay Eric nyo. Sige.
Kumusta ang relasyon ni Holiday sa iba, sa mga anak mo?
Kay Holiday, wala akong naging problema dyan. Okay naman si Holiday. Open din naman siya sa ganun. Close naman siya sa mga anak ko. In fact, si AJ, anak ko sa iba. Siya ang nagpalaki doon.
Oo.
At ang middle initial ni AJ ay doon sa misis ko.